Hello, whitey friends. Good afternoon. Welcome to my channel, Lhynn Joyce Mahumot. Andito ako ngayon guys sa labas ng bahay ng aking tiya. Bumibisita ako sa kanila pero walang tao. Nakalock yung pintuan. So, ibig sabihin, wala yung tiya ko dito. Baka nandoon sa palayan. Ay, <laughs> andito na pala. <laughs> Andito na yung tiya ko guys. Oh, hi! <laughs> Akala ko hindi na darating.
Ay, nakuha ko atong kuan.
Saman.
Nangusili ba nang nangawat ko atong puro?
Nangawat di ka. <laughs> Naglingkod-lingkod ko dire niya. Naa man si dumating yung tiya ko guys.
Ah? Na, wa ko'y bayad na dong.
Bahay nila.
Wa ko bayad oh. Ah, 20 ra adlaw. Asa mo pumangitag 20?
Yan yung alok na solar guys. Solar 20 per day daw. Utang na solar. Pero hindi ko kukuha ng ganyan. So akala ko hindi na darating yung tiya ko. Kaya nag-upo lang ko sa tabi. At mag-video. Ang dami niyang ano, mga mahilig siya sa orchids. Tiya ko. Or banda. Ang dami niyang banda guys. Ayan. Pakita ko sa inyo yung kanyang mga banda. Ayan. Ganda. Dami.
Nanay abroad.
Hindi ito pwede guys pag mayroon kang alagang baka. Yung mga baby cow kasi kinakain yan. Sa amin, kaya ganun nangyari. Wala na kaming mga ganito. Dati marami kaming mga ganito. Noong nag-alaga ng baka yung mama ko, kinakain yung mga ganito niya. Inubos ng mga baby cow. Kaya wala na kaming ganyan ngayon. At medyo matanda na rin yung nanay ko na ano na din siya, hindi na nahilig. Hilig-hilig kasi yan. Yung kanya is yung mga ano, kamote, gabi, yung ano, kamuting kahoy. Yan yung ano dito, kalamansi or citrus. Yan. Pero hindi yung kalamansi guys, malamang citrus siya or ano yan, ponkan. Ganyan, or dalandan. Yan siya. Puno, pero wala pang bunga. Doon sa kabila is maraming bunga yung kanyang ano, ay maraming bulaklak yung kanyang kalamansi. Pero wala pang ano, wala pang bunga. Ayan, daming aso guys oh. Yun. Daming aso ng pinsan ko. Yan din bahay ng pinsan ko. Pinsan ko na buo. Yun. Doon banda. Mayroon silang signal. Medyo ano na rin oh. Maganda yung dito guys kasi madamo. Hindi gaya sa amin, di ba? Kita nyo sa amin. Gubat. Dito sa kanila is malinis. Walang mahahaba na damo. Doon sa likuran nila, ang daming saging. Yan.
Ito yung tiya ko na area. Side ng papa ko. Oo. Nagtanim-tanim siya ng sili doon. Ayun oh. Dalawa lang sila dito nakatira. Ay, ngayon sa ngayon, isa lang kasi nandoon sa Manila yung tiyo ko. Kinuha ng anak. Nagbakasyon. Kaya tiya ko lang andito. Siya lang mag-isa. Ayan, ganda ng bulaklak niya. Oh. Ayan guys, oh. Pino yung bougainvillea niya. Ayan, oh. Di ba maganda? Mahilig din ako sa ganito eh. Alaga ng bougainvillea. Ayan. Pinagtatabas niya yung ano. Yun. Ano bang mayroon dito sa kanyang garden-garden dito? Nilagyan ng net. Tanim siya ng sili. Yan. Ano, yung tawag ito? Sibuyas, dahon. Marami siyang sibuyas dahon. Kakatanim pa lang. Yan o, malalaking dahon o. Yan.
Nuno dan butangin.
Yang.
Aw. Ya, de ko ato pagtukat nimo.
Ah, kita ka?
Oh.
Yan.
Padung ka, padung mo kay pagsaka nimo.
Oh. Baril. Magsahod sa ng tubig guys pag tag-ulan, kaya may baril sila para idilig sa mga halaman. O di ba nakakatipid din? Pag naulan, mag ano ka, i-save.
Ya, kang ibid dadun mo le.
Uy, kalimot mo kung dag kwarta. Buang.
So, tanong ko bayri. Pila pagsipi?
Ayan guys, oh.
Buang nagkajo, totoy nang ginungag.
Oh, namulaklak ng kanyang orchids, oh.
Di ako po.
Oh, wow, ganda. Sinabit lang niya sa mga ano, empty na balde. O, nilagyan ng mga ano ng niyog. O, di ba? Ganyan lang, oh. Yan. Ang ingay ng aso. Puno pala ito ng bayabas. Wala namang bunga. Mahangin ngayon, pero buti nga umaraw. Maliliit pa yung mga bunga, oh. Napunta pala ako dito guys kasi ano, bibigyan daw niya ako ng saging para baunin ko sa Maynila. Kasi yung saging namin hindi pa magulang, hindi pa pwede. Sabi niya, bigyan niya ako ng saging. Kaya ako napunta dito para dalhin ko sa Maynila. Ito yung kanyang likuran dito. Ito yung kalamansi guys na sinasabi ko, maraming bulaklak. Yan, wala pang bunga. Yan yung kanyang, namunga na raw yan dati. Ayan, maraming bunga, maliliit. Oh, doon na yung ano, daan or kalye. Pa punta doon sa amin.
May bahay din doon guys, oh. Pinsan ko rin yan, side ng mama ko. Kasi nakabili sila ng lote dito. Side ng mama ko yan sa mga Mahumot. Ayan. Pati yun doon, oh, pinsan ko din yun. Side sa mga Mahumot. Pero itong tiya ko na pinuntahan ko is hindi yan side sa mama ko. Side yan sa papa ko. Kanila talaga itong lote. So, ayun guys. Nakapasyal din dito sa bahay ng tiya ko. Nagkita naman kami kahapon. Nagsama kami doon kahapon. Doon sa amin. Sabi niya bigyan ako ng saging. Kaya pinuntahan ko talaga. Yan guys. Oh, ito guys. Oh. Ito na yung saging na nakuha ko doon sa tiya ko. Baunin ko para Maynila. Dalawang piling lang. Kasi mabigat na pag medyo marami. Ito siya, ibang klase. At ito naman ibang klase din. Yan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Bye-bye.